Rescue, rescue! Putik na. Gagi! Okay ka lang? Okay ka lang, huwag ka gagalaw ha. Relax ka lang ha. Patawag rescue. Okay ka lang, sige okay. Tanggalin ko lang helmet mo ha.
Sige.
Ha, tawag tayo rescue.
Sige po.
May masakit ba sa'yo?
Yung left.
Dito mo. Nalubak ka, nalubak.
Oo, hindi ko nakita.
Wait lang, sige, ako na bahala, huwag ka na lang gumalaw. Ma'am, paabot nga yun, ma'am. Ipatong lang natin sa ulo niya.
Ah, mas okay naman ata.
Sige lang kasi ba, ano. Opo, okay lang po yan. Okay ka lang. Pero kung kaya mo gumalaw, lipat tayo ng pwesto.
Okay naman ako. Carry lang, oo.
Carry lang.
Carry lang. Ito lang masakit.
Yan ang masakit sa'yo.
Ito.
Kung kaya mo gumalaw, ano, galaw tayo, lipat tayo pwesto.
Oh, okay lang. Okay lang.
Okay ka, kaya mo, sure ka ha.
Ah, okay, okay.
Upo ka na lang dito.
Ah, sige.
Nakita ko paano ka bumalandra, grabe.
Oo nga. Tinry ko pa sanang bumala.
Ano, lubak ka?
Nalubak ang yung lubog doon.
Oo nga, laki kasi ng lubak dyan eh. Oo.
Hindi ko napansin may lubog.
Tignan na. Nakita ko paano ka bumalandra dyan oh.
Oo, sabay motor ko.
Diyan ka lang, huwag mo alalahanin yung motor mo. Diyan ka lang. Hanap lang tayo ng ano ha, magre-rescue sa'yo. Taga Pasig ka tol, may alam ka number dito? Gusto mo uminom tubig? Or carry ka lang? Ito kung gusto mo uminom.
Okay lang po. Salamat ah.
Ano bang lugar to? Harap to ng... Hindi ko alam hotline ng Pasig, naghahanap pa ako. Antayin lang natin, nag-forward na ako.
Ay, nagpatawag na po.
Hindi, nag-post na rin ako. Hindi ko alam hotline ng Pasig eh.
Okay na, nakakaya. <laughs> Naiya ako.
Pero okay ka lang.
Naman na yung family ko. Okay naman. Sakit lang talaga.
Nakita ko paano ka bumalentong, grabe, layo nun ah.
Ang layo nga. <laughs>
Doon ka oh, papunta dito.
Kasi ang dami bato. Ang ganda ng lipad ko. <laughs> Ah!
O, tinan mo, may pilay ka pa. Ano muna, iubarin mo muna to para maramdaman mo yung buong katawan mo.
Hindi, okay na rin bro, nakakontak na rin pamilya niya eh.
Nagkontak ka na rin? Tibay ka rin, nakakangiti ka pa.
<laughs> Hindi, kasi okay naman yung takbo. Ito lang talaga.
Kapag may
Ito malinis naman to, pwede mong paliguan.
Eh, sakit. <laughs>
Masakit. Sige, antayin mo lang. May alcohol din ako dito.
Huwag naman.
<laughs> Punta na lang ako doon, tapos antayin mo, tatawag na lang ako rescue. May MMDA dyan sa ilalim eh. Ha? Sir, punta ako sa ilalim, ikot lang ako doon. May MMDA doon eh. Yun lang siguro pinakamabilis na paraan eh. Ay, ito. Ito. Sakto, sir. Sakto. Perfect.
Sir, patulong naman ako na kami. Mga ano ito? Ano, padaan? Wala talaga kaming makukontak dito.
Ma'am, ano po ba masakit? Ah, may ID po ba kayo? May ID license? Meron po muna para ma-identify. Ano po ba yung motor nyo?
Yan si yung...
Ito po yung naka, ano yun?
Yan,
Ano po ba nangyari sa inyo?
Ay, yung may bigla kasing ano pala doon, butas.
eh,
Eh, paano ako eh, pa-left na ako dahil ano na,
Ah, flyover?
oo, kaya ako.
tingnan mo yung kalsada na yan, yung, ano na yun, yung bukol na yan, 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 yan.
Ha?
Yeah, oo. Nagulat ako biglang may butas eh.
Lipat ko dyan.
Ang lalim din talaga nun, ma'am. Dapat alam mo yun eh. Pag ano, matagal na yun eh. Ganyan, ganyan pwesto.
Doon kasi ako palagi sana.
Buti na lang talaga naka-helmet ka. Full face. Ako, nakita ko kung paano siya bumalentong eh.
Haba.
Ang haba.
Aba, ayan o, pinakadulo.
Layo.
Pwede mo naman nalinisan yan. Malinis naman yung tubig.
Ang sakit.
<laughs> Masakit. Hindi nakakangiti ka pa. Bukas mararamdaman mo yan.
Kahit mamayang gabi, maramdam mo na.
Inom ka maraming Alaxan. <laughs> Ngiti pa rin siya eh. <laughs> Bali, shoutout kay Sir Francisco JN. Siya yung unang pumunta dito. Gumagana, umilaw pa kanina pagtingin ko. Bago ako bumaba sa'yo. Hindi naman bumalentong yung motor mo, gumanon lang eh, dumausdos lang eh.
Parang marami na yata nadali dito, may mga motor din na parts, oh, ayan oh.
Bumangga eh.
Akala ko nga parts niya yun eh. Hindi pala.
Parang marami na nga dinadali talaga yan dyan, oh.
May fender pa dun oh. Ano sir?
Hindi talaga kabisado itong marami.
Oo.
Kahit i-repair siya eh, ang mga truck kasi, minsan hindi mo kabisado yung bigat. Mga ganun siya eh. Ang beses na repair yan.
Saka, tas may mga truck pa, hindi ka rin makabuelo pagliko mo. May malalim pa nga banda yan dun oh.
Dapat mula doon sa traffic light, dito ka na babanda.
Oo.
Bakit ka ng flyover? Kasi hindi mo masabi, yung mga truck kasi mabibilis. Hindi ka agad nakasingit.
Grabe, lalalim din talaga ng lubak dun. Wala na ibang masakit sa'yo.
Hindi to.
Survivor kayo, no? Kaya ngiti-ngiti ka pa.
Hindi, ano bang dapat? <laughs>
Hindi ka man lang kinabahan. Iniisip ko, kinakabahan yung pamilya mo para sa'yo, parang hindi ah.
Hindi, syempre kanina kinabahan ako. Pero nung humiga na ako dyan na huminga ako, sabi ko, ah, okay, buhay ako.
Okay, buhay ka pa.
Oo.
Buti wala kang kasunuran.
Oo, maluwag naman talaga kasi kanina. Kaya lang biglang may ano, hindi ko naiwasan yung biglang bumuklat. Opo, thank you po ah.
Sige po.
Salamat po.
Sige ma'am, alis na rin kami ma'am.
Ay, na okay po. Thank you po.
Si sir na bahala sa'yo ma'am.
Sige ako na.
Ah, ingat po kayo.
Punta na rin yung ano, ambulansya.
Salamat.
Ah, sige sir. Thank you sir.
Sige, sige, thank you.
Paps, ba't na ako?